Ayan mga Pinoy, isang magandang magandang umaga po. At araw po tayo ng linggo ngayon mga Pinoy. Ah, bago po ang lahat, luma ang iba. Yun, at kahit po araw ng linggo, may trabaho po si Boy Pinoy. At i-update po sa inyo ni Boy Pinoy kung ano yung gagawin niya. At po sa mga bagong subscriber at viewers ni Boy Pinoy, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Sana mga Pinoy, huwag po kayo magsasawang suportahan si Boy Pinoy. Ayan po yung ating kaibigan si Kuya Andy, katulong sa ating trabaho. Ayan o. Oh. Ayun, at <clears throat> mag-uumpisa na po tayo. Nandito pa rin po tayo ngayon sa Tarlac. Tignan nyo naman ang kwarto ng mga construction worker mga Pinoy. Ayan lang po ang aming mga gamit. Oh, ayan. Palipat-lipat po kasi kami ng lala-, ano, lalagyan ng gamit. Pag walang, pag ito halimbawa, itong area ito gagawin na, lipat na naman tayo mga Pinoy. Kaya ganyan lang po yan. Yung mga gamit ng magigiting nating construction worker. Yan mga Pinoy, naghahalo po sila ng ating pampalitada. Ayan, nilagyan na ng tubig ng ating katulong na libor. Ah, ayan oh. Ayan po siya, oh, nagkaigib oh. Ayan, si Atan. At ipapakita ko po mga Pinoy sa inyo yung ginagawaan ni Boy Pinoy kung saan. Kung saan ba idinestino si Boy Pinoy ngayong araw. Ayan po mga Pinoy oh. Kanina po nagtindig tayo ng scaffolding natin, ayan. Ayan. Ayan oh, ayan ang ating tinindig na scaffolding yan. Oh, ayan. Dito po muna tayo idinestino sa harap. Ayan po yung ating pinapalitadahan mga Pinoy. Ayan. Ang harap na yan. Ayan. Mga Pinoy, may ahas po dito, dalawang malaki. Huwag po tayo maingit, baka tayo matuklaw. Dahan-dahan lang ating lakad. Siyempre mga Pinoy, ipapakita ko po sa inyo at nakakatakot. Ayan oh. Ayan mga Pinoy. Ang laki. Ang laking ahas. Dalawa mga Pinoy. Ayan po oh. Oh, ayan.
Pati na ba pag-iisip mo, boy?
Napapasilip sa'yo nasa loob eh.
Yan po yung ating mga kasamahang mga magigiting na construction worker. Ayan o. At ayan po si Kuya Andy sa taas. Ayun. Ayun o. Yan po tayo nakapwesto sa may kalinya na ni Kuya Andy doon sa kabila nandun.
Hindi, galing kami, boy. Nagpapalitada, boy. Para may lawak ang isip mo, boy.
Ayan po si Usip nakatalikod na yan sa camera. Tingnan nyo.
Boy Pinoy!
Ayan. Hmm. Ayun po yung ating pinapalitadahan. Siyempre mga Pinoy, pipilitin po natin mai-update sa inyo. At magawa po tayo ng papatungan itong cellphone natin dyan sa taas. At siguraduhin ko lang mga Pinoy na hindi siya mahuhulog. Kasi po itong ating cellphone ay hulugan po ito, hindi pa natin tapos bayaran. Kaya minsan mga Pinoy, hindi ako nag-update sa inyo at pag mahirap ang pwesto sa taas, wala po tayo makapaglagay nitong ating cellphone. Kaya ngayon, sisikapin natin mga Pinoy na mai-update po ni Boy Pinoy sa inyo. Doon po tayo nagawa oh. Dandahan lang mga Pinoy ang lakad natin, baka makita tayo ng ahas. Andyan mga Pinoy yung ahas oh. Ayan. Ayan oh. Ang laki mga Pinoy, dalawa po yan. Oh. Oh, ayan mga Pinoy oh, ang laki ng ahas, dalawa.
Antayin niyo yan.
Tanggalin ko na tong pako na to.
Alin? Yung sa taas.
Oo.
Sige, tanggalin mo na, pinaghulugan lang natin yan.
Ano yung company? Hmm. Ay wala ka na rin mga titira noon. Isda lang mapupunta lahat yun. Yeah, ganun pala katira nila. Isda, nakatira nila. Ang labor, may hirapang maghanap ng trabaho, pero ang skill hindi.
Kahit saan, kahit saan mapunta kasi yan. No, kuya?
Hindi papasukan dyan. Check ko lang yung dati kong foreman, hindi ako makakapasok dito. Dito. Oh, pag maligo ha. Sanay ka naman maligo eh. Alin? Na? Naliligo ka?
Buddy, alis mo yung martilyo natin dyan.
Maligo ka na rin dito, habang hindi
Yeah.
Para hindi maligo ng halo yan.
napapanood.
Sa may taas ng buddy.
Ito.
Oh, yan. Lagay mo sa may bag natin.
Dahan-dahan lang.